Ay, mas maganda to kaysa sa baha. Diba? Tumawid ka sa baha, di ba? Ito, fresh water.
Fresh water.
Oh, fresh water to eh.
Huwag ka matakot ng leptos dito.
Oo, takot.
Galing bundok to.
Dito makakasira ng rotor, ah, ng kwan.
Hindi makakasira.
Oh, hindi makakasira to, fresh water yan eh.
Oh, yung mga B B bracket, bottom bracket, ha?
Mga brotong bucket, hindi masisira yan.
Cristo Bike Shop, tsaka sa Fernandez Bike Shop, kayo magpagawa.
Oh.
<laughs>
Ha?
Hindi makakasira, fresh water.
Oh, mga B B!
Mga bibi.
Bottom bracket, hub, bearing, ha?
Yung mga hubs yung bagong palit dyan, ingatan nyo.
Oh. Dali nyo lang sa Fernandez Bike Shop, Cristo Bike Shop.
Kung sakali naman masira, may request to bike shop.
<laughs>
Naanod. <laughs>
Na ano, pag ano.
Na, puro bato na naman yung shoot.
Hubad.
Wala na.
Wala na brad, nilubog mo na. Basa na yung ano mo, hub mo.
Kawawa yung
Nako.
Bale.
Nagre-repack ka niyan.
Piso lang naman ito.
<laughs> Piso repack. Nasaan yung iba? Iwan.